Hindi natin masaseryoso.
Ano always ko kayo nakikita nagtatask?
Balon.
No. May balon pa kaya nga, kaya nga sabi ko pag tayo nilalaban talaga natin to kasi panalo ko, panalo mo, panalo mo, panalo ko. Ganun yung goal. Got this, bro. I know you got this.
Di tuloy!
Naniniwala ka.
Matindi! Ay, paano patindero?
Uy, ayan, kuya, if you're watching.
Hindi nga alam ko yung laro eh.
Huwag na. Eto na yun.
Uy, nilalaro!
Wala akong paki baka sinasabi mo, si Esnyr gusto lang dyan kay Dustin kasi ano, pogi-pogi sa lahat ng mga boys.
Kahit ako'y titibo-tibo,
Ikaw, pinaka-comfortable ako. Aside from River and Brent, pero kapamilya kasi.
puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo.
I mean, sa kapuso, ikaw pinaka-comfortable ako. Hindi mahiya.
Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan, at ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad.
Kaya magpasalamat din kayo sa asawa ko. Okay, sa siya yung mga lalaki. Example. Kasi sabi ko, imposible mag-straight. Kasi?
Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap.